Yeah, so ibang restaurant naman to mga kainags, no? Kakain uli tayo dito. <laughs> Bogji na naman. Parang napapansin ko na yung sarili ko, tumataba na ako mga kainags, no? Panay ang kain natin. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, so ito mga kainags, ano? Ito mga alak to mga kainags, ano? Pag talagang gusto mong uminom ng alak, nako sigurado, malalasing ka dito. Ayan, no? Yan. Babalik muna tayo kasi dito sa restaurant na to, ibang restaurant to. Ang kumakain dito, iba ang mga requirements dito, dapat hindi nakasando. Dapat nakaganito. Yan, ganito. Naka-formal ka. Yan, iba pala rito, iba pala rito. At saka kailangan natin ng reservation, merong reservation. O, bukas na lang. At least na nagtanong tayo. So, pwede naman tayo dito, kaya lang kailangan natin magpalit ng damit at mag-reservation kasi yung mga pagkain dito mga kainags, ano, parang iba, something. Kaya kailangan mo magpa-reserve para ano, siguro mga mamahalin yung mga pagkain dito mano. Mga mamahalin siguro yung mga pagkain dito, mga ibang klase kasi kaya kailangan ng ano, ng reservation. So doon na lang tayo sa iba, ano. Doon tayo, punta tara doon tayo sa dulo mga kainags. Doon tayo sa pinuntahan natin kanina, doon sa may swimming pool na pinaliguan natin. Tara ma. Yan, so marami rin mga taong namamasyal ngayon, ano, mga kainags, ano. Kasi nga wala nang araw, masarap nang gumala-gala kasi may araw pa. Ah, may liwanag pa pala. Tapos alam niyo mga kainags, ano, ngayon lang talaga namin naranasan dito yung ano, yung pagkakain ka, pagkatapos mo kumain, matutulog ka. <laughs> Kain, kain ulit, tulog. Tapos pag nagising ka sa pagtulog, kain uli, tulog na naman, tapos lakad-lakad, gala-gala, <laughs> yun, pambihira. Ang sarap ng buhay mga kainags, ano. Tapos nakailang kain tayo ngayong araw na to? Siguro nakakain kami ngayong araw na to mga kainags, mga <laughs> hindi lang tatlo, siguro lima. Lima, mga lima mga kainags, ano. Pag bumababa ako, rice kasi bumabawi talaga ako mga kainags, ano.
Puro rice ka kasi.
Kasi nabanggit ko naman sa inyo sa Edmonton, Alberta, Canada.
No rice.
Pag kumain lang ako doon, limitado lang ang kain ko roon. Kumbaga sa loob ng 8 oras or 7 oras, doon lang ako kumakain. 'Di ba? Hindi katulad dito, daming pagkain, talagang man, tsaka ayaw nating sayangin yung package natin. Talagang sinusulit ko talaga mga kainags, ano? Sinusulit ko. Tsaka yung place kasi, talagang napakasarap kumain sa place na to mga kainags, ano? Napakasarap talaga, gaganahan ka talaga. 'Di ba ma? Kaya nagpapalagay tayo ng laman sa katawan natin. Laman, ibig sabihin nagpapataba tayo.
Dadaan na naman sa van.
Oh, tara, tara. Let's go.
Hindi dito ka, diyan dadaan.
Adam, may mga dumadaan kasi sasakyan dito eh. Tara. Let's go, let's go. Kaya dito tayo sa tabi pag may mga dumadaang mga ganyan. Saan tayo ma? Dito tayo? Dito tayo?
Saan ba yan?
Dito yun, di ba?
Doon tayo. Oh, ma, hilig ko, ma. Hilig ko.
Bakit? Wala namang ano ah.
Ha? Wala. <laughs> Kahit madilim, nakikita ko yan.
Nakita mo ba?
<laughs> Hindi, maganda.
Hindi ko nakita.
<laughs> Yun ang lamang ko sa'yo. Malinaw ang mata ko kahit madilim. <laughs> So nag-aalala si Mahal na Reyna doon sa mga aso natin, ano? Kasi namimiss na raw niya yung mga aso natin, si Saya tsaka si Saya. Yeah, so nag-enjoy ka ba dito? Nag-enjoy ka ba?
Oo naman.
Siyempre naman. Lalo ka mag-enjoy, kasama mo ako eh.
Siyempre na.
Kiss nga ako.
Ayun na naman siya.
Ay, nako naman talaga. Ano, nako, napakasarap mga kainags. Ano? Sa mag-asawa, nako, lalong titibay ang inyong relasyon, titibay ang inyong pagmamahalan.
Lalo ka. Kala ko titigas.
<laughs> Gago. <laughs> Ang bihira ka.
Lalambot eh.
<laughs> Ba, mahal na Reyna, marunong ka na rin ha. Bumibira ka na rin ha. <laughs> Ang bihira ka.
Sabi ko,
Ang bihira. <laughs> Yan, so mga kainags, lalong titibay.
ah, okay.
Titibay ang samahan. Although tama rin sinasabi mo, titigas ang samahan ninyong mag-asawa, ang inyong relasyon. Yan.
Kasi yung sa'yo eh.
<laughs>
Oh, aray.
Tumahimik ka. Yan, umuwi ako ng bahay mga kainags, no? Kasi lahat ng pinupuntahan naming restaurant, <laughs> ng mga buffet, eh hindi ako pinapapasok kasi nga nakasando ako. Dapat daw magpalit daw ako ng t-shirt, yung mga hanggang dito. Yan. Maayos naman yung pagsasabi nila, senior, sabi gano'n, please bear with us, sabi gano'n. Kasi you need to change your sandos, can you please, gano'n, change your sandos to t-shirt. Yan, gano'n, bago kayo makapasok dito. Yan. Pero alam ko siguro baka pagkagabi, pagka dinner time, ibang rules mga kainags, ano. Ibang rules kasi hindi ko na naintindihan yung mga rules mga rito. Mga kainags, sobrang excited ko talaga eh. Pero sa kanina, nung naligo tayo sa swimming pool, tapos nagutom tayo, kumain tayo. Nakasando pa nga ako eh, kumain tayo. Siguro sa umaga pwede. Pero sa gabi, hindi pwede. Ano siguro, casual, yan, casual ang attire. So magpapalit tayo ng ating damit mga kainags, ano. Yan, so baka sabihin nyo eh, halos araw-araw ko na sinusuot to, no. Hindi naman araw-araw, pangalawa pa lang. <laughs> Siyempre limitado lang yung damit na dala natin dito, no, mga kainags, ano. Tsaka wala pa namang amoy putok mga kainags eh. Konti pa lang. <laughs> Hindi, sandali lang, sandali lang. Suotin lang natin to. Yan, meron pa naman ako isang t-shirt dyan. Kaya lang, susuotin natin yung pagbalik na sa Edmonton, Alberta, Canada. Yeah, so nandito na kami sa loob ng restaurant mga kainags, ano. Hinihintay ko lang si Mahal na Reyna. Pinauna kong kumain doon. Yeah, pinauna kong kumuha ng pagkain. Yan, tapos meron din ako mga nakita rito ng mga lalaki na nakasando. Hindi rin ano, pinalabas. Tapos hindi rin pinapasok. Katulad ng ginawa sa atin kanina, no. Pero yung mga babae rito, may mga nakasuot ng parang sleeveless. Siguro okay lang sa mga babae na nakasuot ng sleeveless. Kasi pagka nagde-date, di ba, sa gabi, minsan may mga babae nakasuot ng sleeveless, di ba? Yan, ay, ayun na si Mahal na Reyna.
Gracias. Okay. Yeah. Yan. Ano, ako na. Ako na. Ako naman kukuha. Yan. <laughs> So kukuha muna ako mga kainags, ano. Gugutom lang kami, sandali lang ha. Yan. So ito na naman yung pagkain natin mga kainags, ano. Nako, si Mahal na Reyna, ganado kumain, no. Yan. <laughs> Nako, masayang masaya na naman tayo ngayon sa pagkain natin, ano? Yan. Ito kanin, yan. Ito nako, sarap nito mga kainags, ano? Nako po, Panginoon, ano? Nako, nalaglag pa. Nalaglag pa. Sarap, grabe. Sarap to, oh. Sarap mga kainags, oh. Nako. Sarap. Babalik-balikan ko yung mamaya. Ayan, oh, tingnan niyo si Mahal na Reyna, oh, kumakain dito, tapos yung kabilang kamay niya, meron pang ice cream. Pambihira naman. <laughs> Talagang sinasamantala yung ano, no, yung libreng mga pagkain mga kainags, ano, <laughs> pambihira naman. <laughs> Yan, ako talaga, busog na rin ako, sobrang busog na ako talaga. Grabe, bonjat na bonjat na ako. Ayan, no. Hindi ko na rin naubos mga kainags, ano. Konti na lang naman eh, ano. Grabe, ang dami ko nakain. Busog siguro sa isang araw na to, kumain ako mga 5 beses. 5 beses mga kainags sa isang araw. Grabe, busog na busog. <laughs> Yan, so tapos na tayong kumain mga kainags, ano. Tapos ang dami pa rin mga nakapila rito, grabe. Buti lang nauna tayo. Ako, mukhang umuulan na naman yata. Ma, let's go, ma. Yan, so tara. Ako, grabe, solve na solve kami ni Mahal na Reyna. Naku, umuulan nga, umaambon. <laughs> Umaambon na naman, ano. So, tatakbo muna kami ni Mahal na Reyna mga kainags sa bahay, no, kasi umaambon, umuulan.
Wala, hindi tayo sumilong.
Ha? Silong muna tayo, silong muna.
Silong tayo.
Tara. Meron namang mga ano rito mga kainags, ano, meron namang mga dumadaan na service dito. Kung gusto mong sumakay, kung saan ka pupunta, pwede naman. Kaya lang kami, mas gusto namin yung naglalakad kami.
Para gutom mo.
Nga, <laughs> para gutom muli, sabi ni Mahal na Reyna. <laughs> So, ano yun naman, pag nadaanan ka naman ng mga service dito, tatanungin ka, sasakay po ba kayo? Yan, tapos sabihin mo lang na, gracias amigo, hindi, yan, <laughs> ganon. <laughs> Yan, home time na tayo. Oh, my goodness. Ah. Magandang araw at magandang gabi uli sa inyo mga kainags kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Dito na tayo sa labas uli mga kainags, ano, at makulimlim at medyo maambong araw uli sa inyo. Yan. <laughs> At mahangin, ang bihira. So lalabas muna tayo at maghahanap tayo ng makakainan natin. Yan.
Eh, kailangan ko yan. Kasi, sige, sa'yo muna yan. Baka magkasakit ka eh.
Sarado pa rin.
Yan, so yung harapan natin, yung swimming pool, nililinis yan mga kainags, ano? At may mga nagre-reading, ano, so magsuswimming. Yan, bali, maghahanap muna tayo dito ng ano, makakainan. Kasi yung dito sa swimming pool, walang kainan, sarado eh. Yan, so maglalakad tayo papunta roon. <laughs> Talagang nasa ano tayo eh, parang Pilipinas na ano, minsan hindi mo masabi yung panahon, maaraw. Tapos ngayon maambon, yan. Pero yung klima mga kainags, mainit pa rin, no? Maalinsangan pa rin kahit na umaambon at mahangin. <laughs> Si Mahal na Reyna eh, pagka naambonan yung ulo, mabilis magkasipon. Kasi tayo matigas ang ulo natin, kahit nung bata tayo matigas ang ulo natin, kaya hindi tayo masyadong tinatabla ng sakit mga kainags, ano. Sakit sa ulo lang ng nanay at tatay ko yun. <laughs> Kaya so nandito ulit tayo mga kainags, ano, at ano, magko-coffee muna tayo. Humingi tayo ng coffee. Hintayin lang natin. Breakfast muna tayo dito. Yan. Gutom na naman agad ako. Pambihira naman, no? <laughs> So hindi ko ugaling kumakain sa umaga mga kainags, ano. Pero ngayon nandito tayo, nako eh, lagi akong gutom. Lagi akong excited sa pagkain. Yan, so ito na naman yung pagkain natin mga kainags. Ano, bit-bit na naman natin, ano. <laughs> Nakakagutom eh. Pero nandito. Ito yung importante sa lahat mga kainags, ano, yung kape. Coffee muna tayo bago ang lahat. Para kompleto ang araw natin. So pangalawang rounds mga kainags, ano. Nako, parang hindi ako nabubusog dito sa dami ng pagkain, sa sarap, oh, ayan, no. Parang bihira. <laughs> Kasi mahal na rin, ayan, oh. Nagbabalak rin na ano, mag round 2. Ha, grabe. Busog na naman kami ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Yan po.
Ito yun, nakailang ano ko yun.
<laughs> Dami kong nakain, dami kong nainom na juice. Grabe, bonjat. So pupunta muna kami sa lobby at magtatanong kami kung gaano kalayo rito yung pyramid, yung isa sa mga sikat na pyramid na dinadayo ng mga turistang katulad natin. Yung napakasarap pakinggan, no, turistang katulad namin. Yan, tatanungin lang namin kung malapit, pwede tayong pumunta. Pero pag malayo, <laughs> eh, <laughs> wag na tayong lumabas ng resort yan. <laughs> Oh, buti naman eh, umaraw na mga kainags, ano, gumanda ng araw natin ngayon. Yan. So dito tayo magtatanong tayo dito sa lobby uli. Uy, may mga bagong dating na naman. No? Ay, hindi, paalis na to.
Alis na ba?
Departure na yung mga yan. Paalis na.
Lalayo.
Ayan, so mga kainags, ano, nagtanong kami kung gaano kalayo yung isang ano rito, yung Ruins Tulum. Parang, ano yung Ruins Tulum?
Ruinas Tulum.
Ruinas Tulum, yung ano, yung pyramid dito na pinakamalapit. Nagtanong kami, isang oras ang biyahe magmula rito papunta roon sa Ruinas Tulum Pyramid. Yan, tapos sa pinakamura raw na pamasahe. Lalabas kami ng resort, papara kami ng van. Magbabayad kami ng 50 pesos isang way. So bali dalawa kami ni Mahal na Reyna, gagastos kami ng 200 pesos back and forth na. Kaya lang tinanong ko si Mahal na Reyna, eh natatakot siya, ayaw niya, baka raw may masamang mangyari, 'di ba?
Takot, takot.
Eh kasi may mga marami ring mga nagko-comment nga na mas magandang magstay na lang tayo rito sa resort na sa Mexico. So since bago tayo rito, ngayon pa lang tayo nagsisimula mag-travel-travel, eh medyo syempre hindi maiwasan yung pangamba, mga kainags, ano. Kaya so nagpalit ulit tayo ng sando mga kainags at mainit na. Kasi nagsuot ako ng may manggas kanina, baka hindi tayo papasukin sa restaurant. Kaya so ito si Mahal na Reyna, dito naman, ang sarap ng buhay, oh, pambihira naman, oh. Oh, ma, sunglasses mo. Naksarap ng buhay, ah. Yan, aray, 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 aray. So dito muna tayo mga kainags. Aray ko po Panginoon, patawarin niyo po ako. Napakasarap naman talaga dito naman, oh. Kita niyo mga kainags, oh. Nako po Panginoon. O nga pala mga kainags, ano, itong resort nga pala namin na to, malayo to sa ano, sa main highway, malayo, malayo siya.
Saan ba tayo papunta?
Kaya pagka gusto mong ano, pumunta sa main highway, yun lang hindi ko alam kung merong service papuntang main highway kasi yung mga service na nakikita natin dito, dito lang yan around Edmonton, around ano, around <laughs> sa resort natin. Yan. Pero kung lalabas ka, hindi ko alam kung merong sasakyan papunta ron. Hindi ko na rin tinanong kasi hindi naman tayo lalabas. Ayaw kasi akong payagan ni Mahal na Reyna, kaya hindi na rin ako tutuloy. Yan. Pero kung ako lang mag-isa nandito, nako, ilalabas talaga ako mga kainags. Talagang pupunta ako doon. Eh kilala nyo naman ako mga kainags. <laughs> Talagang pinupuntahan ko talaga. Yan, kahit na mag-isa lang tayo. Grabe, pinagpapawisan na naman ako. Sarap.
Naglagay ka ng anti ano.
Antay putok. <laughs> Antay kilikili power. <laughs> Pamihira. Kasi pinapawisan tayo dito mga kainags. Ano?
Oh, baka tayo.
Yan, ito, mga wild animals mga kainags. Wild birds. Yan, oh. Hello. Yan, oh. <laughs> Andiyan lang sila, diyan lang sila nakatira, oh. Wild na wild talaga dito mga kainags, oh. Kaya yung mga ibon, mga ano, minsan pag naglalakad ka nandito lang eh. Ano to? Oh, hive, beehive yata ito eh. <laughs> Ano? <laughs> Yan, oh, tapos dito may mga naririnig tayong mga ibon dito. Oh. Siguro yung mga, at saka itong gubat na to mga kainags, kung napapansin nyo, mukhang hindi napapasok to ng mga tao eh. Kasi ano, masukal siya, masukal. Mukhang hindi pa siya napapasok kaya yung mga ano, yung mga ibon, mga animal dito, mga wild animals, nandyan pa rin sila. Tsaka may mga ano kasi dito, may mga nakalagay na sulat na huwag papakainin yung mga animals na nandito, huwag gagalawin, hayaan lang sila. Talagang ano, yung forest na forest, talagang nature na nature ang dating mga kainags. Ay, tingnan nyo, oh. Parang walang pumapasok doon eh. Oh. Kita nyo? Masukal siya, masukal. Oh. Grabe, ano? Nakakatuwa. So far, nag-i-enjoy pa rin kami ni Mahal na Reyna hanggang ngayon mga kainags, ano? Talagang ini-enjoy pa rin namin yung pagstay namin dito. Parang, talagang more on time nasa labas kami ng aming hotel. Kaya nasa labas kami para enjoy. Ma-feel talaga namin na nandito kami sa Mexico. Yun. Oh, sarap ng init.
Mexico, Pampanga.
Nako po, yung mga alak mga kainags, yung mga alak na yan, oh, nako. <laughs> Parang tinutukso ako ng mga alak mga kainags. Ano, parang sinasabing, sige na, tumikim ka na. Libre naman tong alak na to eh. Minsan lang yan. <laughs> Parang may bumubulong sa akin ganun eh. Dito sa tenga ko, oh. <laughs> Mabuti na lang, meron pa tayong isang tenga, bumubulong na, wag, wag inags, ang tagal mong hindi na uminom, wag ka nang bumalik sa pag-inom. Yun. <laughs> Mahal na Reyna. Halika rito. Ayan, oh. So tumitingin sila sa atin, oh, kasi malakas yung tawa ko mga kainags, malakas yung ano ko eh. Malakas yung boses ko, akala nila sino yung may tama sa ulo, may sira ulo na sumisigaw dito. <laughs> At tumatawa mag-isa. <laughs> Yan. Dito tayo mga kainags, ano. Malakas pa rin ang alon, grabe. Ayan, oh. Yan, dito tayo. Tambay-tambay lang tayo rito, oh. Ah!
Ako nag-ano na.
Ma, nabali yung liig ko.
Bakit?
Secret.
Yung matanda yung pati matanda, ano mo
<laughs> Bira ka. <laughs> Nahiya bigla. Doon sa lugar na yun mga kainags, ano, merong blocker. Meron silang nilagay na barrier. Siguro kung wala yung barrier na yon, mas malakas yung alon papunta rito. Kaya kasi napapansin ko, ang lakas ng alon doon banda eh, no? Dito na nga, meron ng barrier dito. Pero malakas pa rin yung alon papunta rito. Ayan, no? Ayan, nakikita nyo ba yon yung linya na yon? Barrier para sa alon yan, ano? Ano kayang bunga to? Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags. Ano kayang bunga to? Yan, no? Ayan. Ayan, ano kayang bunga? Alam niyo ba kung anong bunga niyan?
Parang ano.
Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Ay, pwede kayo. Pwede kayo mag-comment mga kainags kung ano yun, ano? Hindi yung dumaan, ha? Alam ko yung dumaan. Yung prutas. Ay mga kainags, ha? Okrayan lang tayo. Anong okray lang ako, ha? Bira kayo. Baka mamaya tirahin nyo na naman ako, ha? <laughs> Yan. Nag-i-enjoy lang tayo dito kahit pa paano, di ba? Tumalsik yung laway ko. <laughs> Parang nawala na naman yung kinain namin ni Mahal na Reyna, mga kainags. Parang nagutom na naman ako. Grabe.
Grabe ka naman.
No? Alam niyo yung init dito talagang <laughs> nagko-cause ng gutom eh. Kasi pinapapawisan tayo, is paglalakad natin, grabe. Pag naglalakad ka lang mga kainags, talagang lumalabas yung pawis mo. Which is awesome. I like it. Yo. Teka muna. Pabinsangan talaga. Pero gusto ko mga kainags. Gusto ko. Bumalik nga pala uli ako dito sa Aplaya Beach mga kainags, ano? Yan, oh. So si Mahal na Reyna, nauna na sa hotel natin, napagod na. Grabe, ang dumi dito, oh. Ah, no to, grabe, lakas ng alon dito, grabe, oh.
Okay, may daanan dito, daan tayo dito. Meron pa palang daanan dito mga kainags, so hindi pa namin nadadaanan ito ni Mahal na Reyna. Oh, dire-diretso siya. Ito yung gusto ko. Yan. <laughs> Exciting. Kaya lakarin ko to para si ano, para sulit yung pagpunta natin dito sa Mexico mga kainags, so dito sa resort natin. Yan, yan, doon, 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 doon tayo. Dito sa dinadaanan natin na to, bawal yung ano, yung motor or yung mga sasakyan. Ayan oh. Bawal. So meron kasi nakalagay doon na ano eh, na sign na bawal ang motor at yung sasakyan nga. Oh, pinagpapawisan ako. Grabe, ang sarap. <laughs> Huli natin nga pinagpawisan tayo ng ganito nung umuwi tayo sa San Jose Occidental, Mindoro, Philippines. Yan. Tapos syempre sa Canada hindi naman tayo makakaranas ng ganito, no? Unlike pag summer, eh kaya lang summer na ngayon doon sa Edmonton, Alberta, Canada. Malamig pa rin. <laughs> Bihira naman. Ewan ko lang pagbalik natin, ano, sana mainit na sa Edmonton, Alberta, Canada. Grabe, oh. Ganda ng ibon mga kainags. So yan, oh. Kita nyo ba yon? Ayan, oh, ganda ng ibon, oh. Ganda, no? Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito sa ano, sa wild. Ayan, kita nyo ba yung ibon? Ano, grabe, oh. Ganda. Colorful. Oh my God, wala akong nakikita ng ganitong ibon sa Pilipinas eh, ano? Oh my God, talagang nature na nature, ano? Grabe, oh. Wow. Ano kayang klaseng ibon to? Ayan mga kainags, oh. Oh my God. Ayan, oh. Grabe. Hindi ako nakakita ng mga ganyang klaseng ibon mga kainags sa wild forest, ano? Pero dito ko lang sa Mexico nakita yan. Although parang nakikita ko yan sa ano, sa mga movies, ano, sa may Amazon, sa may Brazil, di ba? Yung sa Amazon na forest, halos lahat nandoon yung mga wild animals, mga wild birds, di ba? Pero dito sa Mexico, dito sa Cancun, sa resort natin, nakikita ko rin sila, grabe. Nakakatuwa kasi iba't ibang klaseng ibon na kulay, makukulay na ibon na parang ang bihira nang makita or hindi ko yata nakikita sa Pilipinas, ano? Yan, ito yung mga posibleng makita natin rito habang naglalakad tayo dito sa daan na to. Yan, usa, ito siguro, ito, yan yung nakikita natin doon sa resort natin. At saka to, ano man tawag dito? Parang natatanaw ko na yung ano, yung kalsada, yung main road mo, main highway doon. At saka yung gate ng resort na to. Yan, so nagpaalam tayo sa gwardiya mga kainags, ano? So nandito na tayo ngayon sa labas, syempre. Yan, nandito tayo ngayon, no, sa Blue Bay, Gran Esmeralda. O, di ba mga kainags, ano? Yan, <laughs> Woo! Yan, iba, iba ang buhay dito sa labas. Sa public place, iba ang buhay mga kainags, ano? Kita niyo naman, ano? Wow. Yan. Gusto ko lang tingnan tong labas na to, malakad-lakad tayo. Yan, oh. Yan. So ito yung harapan ng resort na tinutuluyan namin ngayon. Ang Blue Bay Grand Esmeralda dito sa Cancun, Mexico. Yan. <laughs> Parang may siraulong nakawala sa mental hospital eh, no? Panay ang sigaw eh, oh. <laughs> Woo, how? Nakarating na rin ako sa Mexico. Yan, yabang. <laughs> Ang bihira naman mga kainags, ano? Siyempre mga kainags, ano? Isa to sa mga accomplishment natin sa buhay natin. Yan. So ito na ang main road nila, main highway. Parang gusto ko pang maglakad-lakad doon eh. Kaya lang parang walang ano rito, parang walang pathway. Uy, ito yung iguana oh. Kita niyo iguana? Pero may iguanang lumusot dito kanina, nakita natin. Walang pathway kaya hindi ako makapaglakad-lakad eh. Gusto ko sana maglakad-lakad mga kainags, ano? Ayan oh. Ito may daanan dito, tara dito muna tayo. Daan-daan muna tayo dito. Mukhang malilibang ako sa paglalakad dito ah. <laughs> So ang daming ano rito, no? Ang daming mga plastic bottle oh. Nako, kung sa Canada to, mga plastic bottle na yan. Ayun pa, meron doon, no? Ang dami oh. Yan, ito mga plastic bottle na to, kung sa Canada to, nako sigurado kukunin yan. Kasi di ba nabebenta natin yung mga yan. Ayan, tara. Balik na tayo. Ayun yung iguana uli mga kainags. Ayun, oh, tingnan niyo, ayun, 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 oh. Ayun, ayun siya, oh. Pag may hinog na dyan, pipitasin ko talaga eh. <laughs> Ito yung klase ng saging na nakita natin kanina, no? Ayan, oh. Oh, meron pa siyang puso, ayan, oh. Grabe, yung laki, oh. Ito, Diyos ko, wala bang hinog dito? Baka may hinog dito. Ah, ito. Ay, hindi. Ibang klase, no? Walang hinog, sayang. <laughs> Yan, so hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin, ano, sa ating vlog ngayon. At sana nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa Cancun. Hanggang sa muli mga kainags, maraming maraming salamat.